Good morning, good morning, good morning, good afternoon, good evening. Alright, kaibigan, kung saan ka mang sulok sa mundo, kaibigan. Uh, I wish you well. Welcome to Parking University, kaibigan. Nandito naman tayo ngayon sa Parking University. Alright, pag-usapan natin to ngayon, kaibigan, itong ano, yung uh, SEATAOO closure kasi uh, uh, itong SEATAOO is part to sa isa tong mga pinasok natin as uh, supposedly passive income. At saka ngayon nag-bubble, nag-blow up at saka mayroong closure. Okay, so um, as uh, as a start, so uh, if mapanood mo yung mga videos ko sa sa SEATAOO, mayroon akong video doon na mayroong risk and and reward. So it just happened na dumating yung time ngayon na yun nga, dumating na yung time na yun, mag, magsara si SEATAOO. Yung tanong ngayon kung mabalikan ba tayo ng pera. So andun yun sa mga risk uh, na sinabi ko sa mga previous video ko na posible itong mangyari, na posible yung mga investor ni SEATAOO hindi mabayaran, um, pwedeng mabayaran, pwedeng hindi. Okay, so um, so ngayon, uh, ano karong ano ano itong uh, learning na makikita natin uh, dito sa SEATAOO or matutunan natin sa SEATAOO. So uh, we feel sorry sa lahat ng mga seller na um, na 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 hindi pa nakabawi or mga nakapasok na nagiging greed at saka hindi nakabawi. So um um ganun talaga yung part uh, tong mga ganito na mga mga uh, business, kaibigan, lalo na pag mga online. So uh, palagi ko itong binabalik-balik na may risk talaga to. So walang uh, negosyo naman talaga na walang risk. So ang importante is we need to uh, learn and we need to move on. Okay, for example, ikaw ngayon yung uh, hindi nakabawi, uh, recently ka lang pumasok at saka um, we don't know. So it could be malaki, sa tingin ko malaki yung chance na na probably hindi to hindi na to masauli sa mga tao ni SEATAOO. Okay? So hopefully kung masauli, maganda. But as a uh, pag mga sa history, pag yung kumpanya magsara, uh, mabangkra, uh, magsara yung kumpanya, most likely um, kukunti yung chance na ma- ma- masauli yung pera sa mga investor, which is we are hoping na masauli sa sa investor. So sa case ko, in-apply ko yung uh, in-apply ko yung uh, best practice. Uh, kung makikita niyo sa previous video ko na hindi ko um, pinaabot na na magdagdag ng magdagdag. So so nag-take profit ako slowly, slowly, slowly. Nag-create ako ng habit na if in case mag-shutdown yung uh, kumpanya, um, hindi ako ma malakihan yung uh, yung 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 loss ko. So anyway, maliit lang yung ininvest ko ni SEATAOO, fifty k lang. So naka-withdraw ako ng sixty-five k pero may ten k pa ako doon na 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 nilagay, which is most likely as uh, considered ko na yun as loss. So anyway, um Ganun talaga yung laro sa sa crypto, uh, sa sa uh, mga ganitong ano kaibigan. So kung ikaw man ay ang ang ano lang natin ngayon is mayroon pa rin tayong lesson na na mali-learn dito. So ganito, ganito na yun, okay? So um ang adba ang sa mayroong study mga kaibigan na ang different ang difference daw sa mga tao na high achiever at sa mga tao na na, na normal na tao or yung hindi uh, hindi nag-achieve ng some uh, for some reason na na nai-stuck sila. So sa study, ang ang difference sa high achiever is if anything na mayroong struggle or mayroong obstacle na dumating sa kanila, they don't consider that as a failure. Uh, kinonsider nila as a learning. Okay, so hopefully ito yung mga learning, learning, uh, gawin mo tong learning, and hopefully wag mong murahin masyado yung sarili mo. You, you need to, uh, kung ano man yung nangyayari ngayon, hindi mo yan control. So, so palagi ko yung sinasabi na if anything happens sa mga ganitong ano, out of your control yun kaibigan. So hindi mo yun control. So dapat yung money na, na nilagay mo dito is willing to risk talaga. So okay, if nakabawi ka, mas okay sa'yo, swerte sa'yo, kasi kung in-apply mo yung hindi ka na masyadong greed, in-apply mo yung best practice na na nag-take profit ka lang slowly, slowly, so that's good for you. Okay, pag hindi ka nakabawi, so ang uh, gani ang ano lang is wag kang masya, wag mo masyadong dibdibin, okay? So um kung malaking pera yung na-invest mo at saka uh, hindi mo mabawi, so anyway, it's pain. Pain talaga yung kaibigan, it's normal tayo yan, but wag uh, wag nating i-stuck yung sarili natin na na na-stuck ka lang diyan kasi na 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 na, na, na ano ka sa ganitong investment at at yung abundance kaibigan iba-block mo kasi um, na-stuck ka sa failure, na-stuck ka sa failure. So isipin natin ito ay isa, ito lang tong ano, isa lang tong uh, learning. Okay, so next time pag may mga ganito ka, you are more you are more cautious, you are do your own research na, ka na, at saka hindi ka na masyadong maging greed, greedy. So I always uh, yung mga previous ko na video, palagi ko siya talagang inano na do not be greedy with this type of investment. Okay, so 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 anyway, may risk talaga. Okay, so so kung ikaw ay nag slowly slowly out, um, it's a good practice. Okay, it's a good practice. Ayun yun, pwede ka mag-invest ulit, ganun pa rin. Pag ikaw naman ay hindi talaga naka, nakabawi, hindi ka naka uh, andun pa, naka all in ka dun, at saka uh, learn it kaibigan, okay? Huwag mong masyadong ibaon yung sarili mo na hindi mo maka, uh, ma-stuck ka nito kasi ganito talaga yung buhay kaibigan. It's part of life. Okay? So it's part of life. Pag may pasukan ka na anything na investment, it could it could you don't have control. Okay? Unless sarili mong negosyo kaibigan, maganda talaga yung mayroon ka sariling negosyo kasi mayroon kang control. But in this case na wala kang control, once mag-shutdown yung kumpanya, boom, wala. Wala. Ano yung pwede natin gawin kaibigan? Learning. Okay? Ito yung learning natin at saka Patawarin natin yung sarili natin pag ikaw ay hindi nakabawi. Huwag mong mumurahin masyado, huwag mong uh, kasi palagi mo lang uh, iniisip na nai-scam ka or na uh, na-stuck ka sa uh, sa sitwasyon na ito, kaibigan, matagal kang makabawi. Okay, i-block mo yung abundance. Mayroong dara, maraming darating. Make it as a learning. Okay, so make it as a learning. So it's pain. Marami tayong mga uh, uh, it's really pain kasi mayroon akong kaibigan, ni-refer ko siya like more than seven, uh, eight months ago na siguro. So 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 uh, sinabihan ko siya na na ang, ang strategy ko is nag slowly slowly take profit ako nito. Um, and uh, kasi whatever happens, mag shutdown yung kumpanya in the middle, hindi ako ma-all in talaga na na mawalan. Okay, so I think uh, ano na talaga siya, uh, bawi na talaga siguro siya, pero hindi pa niya kailangan yata yung pera. Nag, nag pinaroll-roll niya lang yung problema, nag-shutdown ngayon sa Seataoo. So so um most likely hindi niya na hindi niya na withdraw. So anyway, uh, ganun talaga, kaibigan. Okay, this um it's part of the learning. Okay, uh, i-remind lang natin yung sarili na bakit yung mga uh, sa study, yung mga achiever, pag mayroong mga mayroon silang obstacle, mayroon silang mga uh, mga anything na nagfe-fail sila, hindi nila yun kinonsider as a failure. Kinonsider nila as a learning. Okay, hopefully this is uh, Seataoo is a learning for you if mayroon kang uh, hindi na nakuha doon, kaibigan, o mayroon kang na-stuck doon. So so um, ako matagal na akong nakabawi sa puhunan kasi nine months na yata akong nagsisitaw at saka hindi ako nagig, nag, nagiging greedy. Okay, fifty thousand na yung nilagay ko. So actually, may plan akong lagyan ko ng malaki yung Seataoo next year pag magka-crypto ako. Okay, so it should be money coming from crypto. So, but before ko yun gawin, i-assist ko muna kung si Seataoo okay pa, which is lucky ngayon na shutdown si Seataoo, hindi pa ako naka, uh, naka-add ng uh, puhunan. So, although nalabas ko yung puhunan ko slowly, slowly, but uh, it's still sad na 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 we're hoping na may yung mga investor ni Seataoo mabalikan pa rin. But anyway, yung yung ano ko lang dito, kaibigan, is um may hindi to failure, kaibigan. It's a learning. Okay? So next time pag mayroong mga investment na ganito at saka it could be it could be that investment could be a legit one and it will at takot ka na hindi ka nang pumasok. So yun yung um, don't be scared. Learn lang, learn. Dapat learn mo lang as a, uh, uh, na na ganito talaga, ganito talaga. So next time magiging careful ka at saka hindi ka mag all in at saka mag take profit ka along the way. So it's it's a good learning. Okay, consider this as a learning, kaibigan. So it's um I know uh, for some people na pag uh, hindi to madali nilang tanggapin, uh, masakit to sa kanila, but um as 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 a study, kaibigan, if we want to become an achiever, if we if we, if we become to uh, mayroon tayong growth, anything na mayroon tayong nangyayari sa atin, huwag tayong ma-stuck. Huwag tayong ma-stuck diyan, kaibigan, na kasi anything kung ma-stuck ka doon, hindi ka na daw makapag-isip ng something na na, na good or something na bago or something na it could be there another opportunity kasi na-stuck ka dun sa negative mo sa pag-iisip about sa investment na nalugi ka. So move on kaibigan, pag bayaran ka ni Seataoo, good. Pag hindi mabayaran, let's move on and learn from that na next time we'll become more wiser and we will become more um, um ano, mababawi na mababawi mo yun kaibigan, mababawi mo yun as long as uh, kasi mayroon kang learning eh. At least nagfe-fail ka ngayon, hindi ka nagfe-fail nagfe-fail nung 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 later on na napaka marami mo nang ininvest, okay? So at least mayroon kang, it's this is a blessing na if you na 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 na, na, na naka-experience ka ng ganito na hindi ka pa talaga all in na lahat-lahat mo nilagay, okay? Kasi oh, may, mayroon ka pang time to recover at saka mayroon kang learning na if sometimes in the future makakita ka ng ganitong opportunity, uh, hindi um, mayroon ka ng knowledge, mayroon ka ng advantage, okay? So yep, hopefully kaibigan, I wish you well and uh, hopefully uh, yung mga hindi pa nakabawi ni Seataoo, uh, pagbibigyan talaga yan ni Seataoo kaibigan, I really salute to Seataoo, but as uh, as I've said, uh, maraming nangyayari sa ganito in real life. Once mag-close yung kumpanya, there's a big chance na hindi sila masaulian. Uh, but hopefully si Seataoo hindi ganon, okay? We're hoping for the best for everyone. Alright, kaibigan, hopefully may natutunan ka na hindi nasayang yung oras mo. Uh, I hope you well. Close your eyes, open your arms, and this all be yours. Peace, love, good health, abundance, all the riches in the world sa'yo yan. Boom! Shakala, nagkala-kala. See you next time. Babu!